Ayan, magandang araw po sa lahat mga ka-farmers. Ayan, andito man po ang IPAMALAS T V upang i-update ko naman kayo sa ating tanim na kalabasa dito sa ating intercropping sa pinya ano, na Formosa. At ito na nga yan, ang tanim natin. Medyo may mga malalapad na ang kanilang dahon ano. Di bali mula nang itanim natin to, ito ay nasa mahigit ng three weeks ano guys. Ayan, kaya maganda na ang kanyang dahon. At nag-apply na rin tayo dito ng fertilizer ano na fourteen fourteen. Ayan. Kari natin ano. Medyo yung iba nga ay kinakain ng mga insekto ano. Kaya kasi hindi tayo guys nag-a-apply ng insecticide ano. Di bali ang ginagawa natin dito, yung mga uod na kumakain dito ay iniisa-isa natin na patayin ano, lalo na yung mga suso. Marami na tayong napatay na suso dito ano. Ayan. Ayan, ang gaganda ng kanilang dahon ano. Kaya tinatsagaan ko guys itong alisan ng mga insekto ano, para hindi masira ang kanilang mga dahon. At yung ibang ay medyo nakakalusot pa rin. Kaya nakakain pa rin nila ang kanilang mga dahon ano. <clears throat> At yung pinya nga natin, ito na nga, naitanim na natin lahat ano. Ayan. Dito sa ating kalabasahan. Kabilis lang guys ng kalabasa no. Kung makikita nyo nga ay mayroon na siyang taglilimang dahon. Ayan, matataba na rin. Ayan. Maganda na sila. Maganda nito guys ay umuulan, umuulan pa rito sa amin. Kaya maganda ang tubo ng ating kalabasa. Ayan. At ito, ikutin natin. Pakita natin sa inyo ano. Bali, in-update ko lang kay guys kano sa ating pagtanim ng kalabasa dito sa taniman natin ng pinya. Ayan. Dahil ngayon, sabi ko nga sa una natin vlog, <clears throat> nag-intercropping tayo ng kalabasa dahil ang pinya ay matagal. Halos talagang inaabot ng mahigit one year bago tayo magprodukto sa pinya ano. Kaya naisipan natin na magtanim muna ng kalabasa para yung lupa ay hindi masayang ano, at makaprodukto rin tayo. Kahit papaano hindi pa tayo kumik nag-aani ng pinya ay mayroon tayong kita dito sa kalabasa kapag tayo ay nag-jackpot sa ating tanim na kalabasa. Ayan. Ayan, ang gaganda na guys ano, mga malalapad na kalandahon.
Yan. At yung iba nga talagang hindi nakakaligtas sa mga insekto, ano? Kumakain sila, lalo kapag gabi. Ayan, lalo na yung uod, saka yung suso. Yan, marami na rin tayong napatay na suso dito. Dahil sila talaga ang kumakain, maatake sila kapag gabi. Kaya tinatyagaan natin na patayin, ano? Yan. Ito nga, naitap, ito nga, naitanim natin lahat ng pinya, ano? Dito sa kalabasahan. Yan, magaganda na ang kanilang mga dahon. Yan, at gaya nitong pagong-pagong. Yan, natyagaan natin yan patayin, ano? Yan, gaya niyan. Yan, tinitiris natin yan. Yan, ang mga insekto na kumakain ng dahon, ano? Yan. <clears throat> Ito tayo. Yan. Yung iba ay na late. Yan, dito, naubos <laughs> yung tanim natin dito. Walang natira, sayang. Dami tayong napatay na suso dito sa parte dito, ano? Yun, yung isa dito, kinain na rin. Buti lang may natira pang isa. Yan, mataba na rin siya, ano? Yan, dito tayo. Yan, mga ilang weeks pa ito ay magagapang na, ano? Mm-hmm. Ang bilis na itong gumapang, lalo ulan ng ulan dito sa amin. Ayan, ano guys, di bali hanggang dito muna guys ang ating video, ano? Dahil in-update ko lang guys tayo sa ating tanim na kalabasa, ano, kung ano nga ba ang magiging resulta sa pag-intercrop natin dito sa tanim natin na pinya. Ayan. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito muna po ang IPAMALAS T V. Ayan, marami pong salamat. Bye-bye!